Paano ka na ngayon?
Magtatago ako. Magpapasabi na lang ako kung nasaan ako. Pero susiguraduhin ko. Ibubulgar ko ang sindikato ni Don Carlo.
May kaibigan ako nagtatrabaho sa dyaryo. Baka maaari ka niyang tulungan.
Dado, uwi mo na ang Lola. Huwag mo siyang iiwan. Tama si Lynette. Ingat. Lola, patawarin mo ako. Lola!
Daniel, magtapat ka. Totoo ba yung ibinabalita nila sa akin?
Lola, patawarin niyo ako. Matagal ako naglihim sa inyo. Totoo. May pinatay ako.
Bakit mo nagawa yun? Anong dahilan?
Hired killer ako, Lola. Nagtatrabaho ako sa pangkat ni Don Carlo. Sa kanya ako kumukuha ng perang ibinibigay ko sa inyo.
Kung alam ko lang na yung perang ibinibigay mo sa akin ay marumi, inaabot mo pa lang sa akin, ay sinusunog ko na. Alam mo naman ayoko ng perang galing sa masama.
Lola, hindi ko kagusto.
Kagustuhan mo yun, kaya mo ginawa. Daniel, ano ba ang naging pagkukulang ko sa iyo? Bakit mo ako pinasasakitan ng ganito?
Lola!
Huwag, huwag, huwag mo ko hawakan. Lumayo ka. Niloko mo kami. Pinaniwala mo ko na lahat ng pangaral ko, pinakikinggan mo. Pero hindi. Ngayon, mamamatay tao ka pa.
Kung naging mamamatay tao man ako, Lola, para sa inyo. Ayoko mangyari sa atin na nangyari sa mga itay. Gusto ko ng malaking pera dahil gusto ko makatapos si Dado ng pag-aaral. Gusto kong guminhawa kayo. Tayo.
Hindi bale tayo mamatay ng gutom. Huwag lamang tayong pumatay ng tao upang mabuhay. Dugo ng tao ang nasa iyong kamay.
Kung ganyan kasama ang tingin niyo sa akin, Lola, mabuti pa isuplong niyo na ako sa mga pulis.
Hindi ako nagpalaki ng isang kriminal!
Ah, sandali lang ho. Magsisihan man tayo ngayon ay wala na tayong magagawa. Peligroso ang buhay ni Daniel at maging kayo na rin, Lola Aning. Ikaw man, Dado. Ang kailangan nating isipin ngayon ay kung ano ating gagawin.
Paano ka na ngayon?
Magtatago ako. Magpapasabi na lang ako kung nasaan ako. Pero susiguraduhin ko. Ibubulgar ko ang sindikato ni Don Carlo.
May kaibigan ako nagtatrabaho sa dyaryo. Baka maaari ka niyang tulungan.
Dado, uwi mo na ang Lola. Huwag mo siyang iiwan. Tama si Lynette.
Ingat.
Lola, patawarin mo ako.
Daniel, huwag mong aalisin to sa iyong leeg. Magdasal ka sa kanya. Tutulungan ka niya. <laughs>